Hi mga katunets! Ai de aiva vlog! <laughs> Please like, share, subscribe mga katunets, comments na din. Pag may time kayo mga katunets, nandito tayo sa likod ng bahay. <laughs> Sa, ano, bakanting lote. Tapos, kumukuha tayo ng gumpachi mga katunets dito sa Japan. Ang sarap nito, sobra. Ito kasi yung season dito ngayon sa Japan, yung gumpachi. So, ipapakita ko na sa inyo mga katunets. Meron akong nakuha dito eh. Kaso lang, mahirap lang kumuha talaga ng gumpachi mga katunets. Mahirap siya kunin. Ayan o mga katunets, nakakuha na tayo. Yan. Tapos ayun, kinukuha pa natin oh, marami mga katunets. Kukunin pa natin yan ng ating pangsungkit. Meron ako pangsungkit eh, na may gunting sa dulo. Ang hirap kunin. Ayan o, nakuha na natin yung isa mga katunets. Kaya, yun. Pagsikapan pa natin yan mga katunets. Alas 5 na dito ngayon mga katunets. Ayan o. Nakuha na natin. Yung hirap lang. Kasi walang taga-video mga katunets. So, ayun pa mga katunets. Oh, mga 6 ata na piraso pa. Kukunin natin mga katunets. So, kaso hirap eh. Walang taga-video. Ayan o, para siyang ano, tambo sa Bisaya. Tambo ng kawayan. Parang ganon, something ganon. Ano bang tawag natin sa atin? Ito yung season ngayon dito ngayon mga katunets. Ang sarap nito. Mamaya lulutuin ko mga katunets. Ayan na siya oh. Ganda sana kung merong taga-video mga katunets eh. Kaso wala, mahihilo lang kayo. <laughs> Oh no! So ayan siya oh. Kukunin natin yan mga katunets oh. Yan, marami siya, diba? Andun pa yan sa sulok. Ayun oh, meron pa doon. Ayun, meron pa dito banda mga katunets. Meron pa dyan banda. So try natin kunin mga katunets ha. Ayan oh, marami siya oh. Kaso mahirap lang siya kunin. Ayan pa oh mga katunets. Ayan, marami. <laughs> Yan, yan. Mga 4 ata mahigit yan. Hindi lang makita yung iba. Diba? Nakaka-excite. Mga katunets, tapos na tayo. <laughs> Kumuha ng ano, <laughs> gumpachi. Kaso nasira yung ano, yung pangsungkit natin na gunting. Nasira ko siya mga katunets. Naku, pagalitan tayo nito ni Tanda. Ayan oh. <laughs> Dito yan dapat eh. Ayun, nahulog.
Ganon yan dapat dito, oh, mga katonets. Tapos, ayun. Ayun, nasira ko siya, mga katonets. Naku, wala na tayong pangsungkit sa sunod. Iatay ko dasay. <laughs> Oh, medyo madilim-dilim na mga katonets. Shower muna tayo mga katonets. Yung nakuha natin, oh, mga katonets. Ayan, oh. Ito, marami to. Marami na to mga katonets. Tingnan natin sa loob, ah. Ayan, oh, mga katonets. Oh, marami na tayong nakuha. Yan. Sa likod lang yan ng bahay. <laughs> Diba? Ang dami na niyan mga katonets. Promise. Ang dami na nito. Ano, ang dami ng mauulam nito mga katonets. Lalagyan natin to ng tuna mga katonets. Open the door! Open! Open!
入ってるやん。
Yes, gompachi!
びっくりした。
Mite mi ippai wa, papa. Taksan yo. Tabe yaro, mina. Mamaya lulutuin natin yung mga donuts. Meron pa pala akong itatapon sa vacuum ko. Nakalimutan ko, giatay. Sa kabisihan, ang dami natin ginawa ngayong araw na ito. Nagbilad tayo ng higaan. Nag-vacuum. Nanguha ng gumpatsi. Mga katonets, ito na yung ating pinaghirapan kanina doon sa likod ng bahay, mga katonets. So, kailangan pakuluan lang natin siya ng tubig para madali siyang balatan, mga katonets. Ayan. So, yung iba, napakuluan ko na. Medyo marami-rami yung nakuha natin, mga katonets. Mamaya, gigisa natin to sa tuna, mga katonets. Masarap to. Sobra. Ang pag-process lang, mga katonets, ang mahirap. Mahirap siya gawin. <laughs> Kaya, yun. So, mamaya, papakita ko sa inyo kung ginigisa na natin, mga katonets. So, mga katonets, nakalimutan ko kuhanan ng video na luto na siya. So, ayan na mga katonets. So, luto na siya. Bawas na. Unti na lang nang natitira mga katonets. So, ito na yung niluto natin mga katonets na gompachi. Ayan. Tinitira na namin ni Utusan. Tuna yung nilagay namin. Tapos, dito naman ay karning baboy. Ayan. So, ayan na siya mga katonets. Ayan. Masarap siya mga katonets. Kung nandito lang kayo, bibigyan ko kayo.
So, ito mga katunit, kakainin natin ah. Sarap mga katunit. So, yan lang. Ai de aiva vlog. Thank you for watching. Bye-bye!